Ate, hayaan mo na yan.
Oh.
Mainit na.
Naku, hamon na. Matatapos na rin naman ako. Sandali na lang to. Ano, namalengke ka na ba? Ano bang pagkain natin? Oh. Sino yan?
Gara naman ng kotse. Naligaw siguro yan.
Leila?
Remember me?
Ate, huwag mo na papatulan.
Baka walang hiya mo.
Such warm welcome, Ellen. Ganyan ba ang natututunan sa koreksyonal?
Anong kailangan mo sa akin? Ha? Anong ginagawa mo dito?
Sa lagay ba ikaw lang may karapatan bumisita ng bahay ng may bahay?
Balik mo sa akin ang anak ko!
Anak? Wait, nagkaanak ka ba? Alam mo, if I were you, tigilan mo na yung pagka-ilusyonada mo, ha? At tigilan mo na rin ang pamilya ko.
Pagkatapos ng kawalang hiya ang ginawa niyo sa akin, ako pa ngayon ang nanggugulo, ha?
Ah, those words didn't come from my mouth, ha? Ikaw na ang nagsabi niyan.
Wala kang kasing sama. Ang hiya ka talaga. Bitawan mo ako, Yoli. Papatayin ko ang babaeng to.
Yoli, bitawan mo na nga. Para makulong ulit. Baka nakakalimutan mo kung paano kami maglaro, Ellen.
Oo! Oh! Alam ko kung paano kayo makaduming maglaro. Kaya niyo akusahan ng taong walang kasalanan. Nakawin ng taong hindi sa inyo. Pwes kayon, paglalaban ko ng patayan ng anak ko.
Ellen, kapag ginawa mo yan, kapag nagpakita ka ulit kay Elize, gagawan ka namin ng kaso at babalik ka ulit sa kulungan, alam mong pwede namin gawin yan. Kaya tantanan mo na kami para hindi ko na gamitin ang powers ko, ha? At ang connection ko, at ang pera ko dahil sayang lang sa'yo.
Hiya mo talaga! Tao. Walang hiya niya.